Alam kong malakas ka at marami pang skin. Grabe yan. Buti alam mo, pre. <laughs> Buti alam mo, pre. Bagang! Di ba? Buti alam ni Idol par na malakas ako. Yan ang sinasabi ko sa iyo, boy! Kabisado na ni Idol yung mga matinding ano ko dito, guys. Eh, sa bagay, napapanood nyo kasi yung matinding ano natin, eh, no? Ang galawan ko, pare. Bagang! Grabe, boy. Muntik ka na dun, sir. Okay. Ito na lang, malakas ako. Boy! Atay ka na, boy! Isa pa. Oh, sayang, okay. Yan ang sinasabi ko sa'yo, boy. Hop! May flicker ka. Sige nga, boy. Patingin nga kung may, ano, kung masakit yung flicker mo. <laughs> Yan ang sinasabi ko sa'yo, boy. Okay. Uy. Grabe, parang ang galing, ah. Ah! Ya! O, tara, tara, tara. J, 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 J. Okay. Papalag naman ako kahit nasa loob ng tore, pare. Okay, guys. Ngayon ko lang papakita yung mga galawan ng mga Chou user. Okay. Yan ang sinasabi ko sa iyo, boy. Lakas daw, pre, oh. <laughs> Guys, makakatikim to ng hagupit mula kay Rhubs T V. Makakatikim ka ng hagupit mula kay Rhubs T V, boy. Oh. Oh. Sinasabi ko sa'yo, par. Makakatikim ka ng hagupit mula kay Rhubs T V. Ah, naglag. Okay, sinadya ko yun eh. Yan, okay. Yan, sadya natin yung mga galawang mga matitinding palakpakan na may kasamang hiyawan, boy. Yan, okay. Ano, Jay? Mabilis ang kamay ko, boy. Sinasabi ko sa'yo, par. Uy, nakaligtas ka, boy, ah. Yan. Guys, gagawa natin siya dito ng freestyle na malupitan, boy. <laughs> Isang malupit na mabilis sa freestyle, boy. Guys, huwag kayo kukurap mga idol ko. Okay. Uy, naultihan ako, boy, oh. Kaso mali ka ng ultimate, boy. Yan ang sinasabi ko sa'yo, par. Di ba? Sa mga di nakakaalam, pre. Chuyu, chumin din ako, pre, ah. Okay. Ano nga pala ako dito, guys? Former Top Philippines number two. Okay. Yeah. Naglag. Okay. Grabe, napakalag ng internet ko, guys. Okay, guys, medyo sumasakit na rin kalaban natin. So, kailangan na rin natin mag-ingat, boy.
Pero mas masakit ako sa kanya, boy. Yan ang sinasabi ko sa iyo, boy. Okay. Mas masakit tayo sa kanya, mga lodi. Yan, okay. Ano, J. Bagang. Kaya kitang palabasin dyan sa tore, boy. Sinasabi ko si Par, par, panoorin niyo mabuti, lodi. Kaya palabasin ng tore to, par. Okay, gay. Ano, J. Bagang. Oh.